Magandang hapon po, no? Mga bro, idol, meron akong bibigyan na tao po, no? Noodles, bibigay ko po sa kanya. Ayan po. Ito po yung matanda na kung tawagin ko po ay idol. May video po kami nito. Yung bago pa lang ako nag-umpisa po, no? Uh, bibigyan ko ng noodles. Ang galing Japan po ito. Galing Japan po. At kahit man lang dito sa maliit na paraan eh, maalala ko man lang siya. Ala, hindi na. Nadala po na, yung dala po namin lahat. Pinagpaparte-parte ko lang po sa mga kapitbahay, sa kaibigan, para kahit kakaunti, eh, maalala ko po sila, no? Kaya pupuntahan ko po. Umuwi kami, ah, umuwi na kami nung nakaraan.
Oo nga, kaya nga nagtaka ako eh.
Ah, ah, ito, ibinigay ko sa iyo noodles.
Ba't ang bilis niya eh.
Galing Japan yan, idol.
Oh, thank you.
Umuwi na kami kahapon. Kahapon, dumating kami rito.
Kaya nga nakagulat ako, tinatanong ko yung ano mo eh.
Ah.
Sabi ko si, nandyan ako.
Ah.
Nakapunta na.
<laughs> Kaya ka na, wala ng chocolate. Kasi yung mga bata kasi.
Hindi, ayos na to. Hindi, ayos na to.
<laughs> Ah, wag na mga idol.
Thank you.
Oh.
Ito, masarap yung lagyan ng ano eh.
Itlog.
Ah, itlog. No?
Masarap yan, idol. Itlog lang, lagyan mo lang ng itlog yan. Masarap yan. Ah, siya po yung ano, yung yung bago pa lang po ako nag-umpisa sa video ko po. Siya po yung nagkwento ng tungkol sa O F W. Kaway ka, idol. Ayan po. <laughs> Si idol yan, katayin ko po yan si idol. <laughs> Ano to, idol, sa, sa YouTube to.
Sino ba yan? Ah, sige.
O, yung dating nag-usap, kwentuhan tayo dyan dito. Ayun, naka-program yun dito sa <laughs> YouTube. Kala, kala, kaya yan sinasabi sa'yo, idol. Hmm. Eh, tsaka na nga pala, idol, sa bigay ko, ha. Kahit na maliit, eh, galing naman sa puso ko, idol, eh.
Hindi, ayos lang yan. Masarap to, masarap to.
<laughs> Ah, ah, pakita natin yung sign, yung sign.
Ayos ayos.
Ito po yung sign, oh, ayan, oh. Nagaling po sa Japan, yung karakter po niya, no.
Oo, masarap to.
Ah. Ah, paano, idol? Hanggang sa muli natin pagkikita.
Okay, thank you.
<laughs> Sige.
Thank you very much.
Okay, idol, thank you.
Huwag ka mag-alala, lulutuin namin ito ngayon.
Thank you rin. Ah, uh, na.
Okay, okay.
Ah. Eh, kasi po, mabait din sa mabait din sa akin yun nung panahon na minsan pag wala po akong pera, eh, nakakautang po ako doon. <laughs> Ah, naiisip ko na balikan po ba? Ah, gantian ko rin yung kanyang ginawang kabutihan sa akin po.
Nung kalakasan po nun, si Idol. Diyan po ako lumalapit ng ano, ng pag wala akong pera. Pero binabayaran ko po ha, <laughs> hindi. Binabayaran ko po. Sige po mga bro, no, ganito na lang po ako. At ma at mahamog po, ayan, no. Ma masama na naman po ang panahon. Sige po, bye-bye. Thank you for watching po. God bless po.